Magandang araw mga ka-farm boy. Nandito po tayo ngayon sa ating farm at pinapanood po natin yung mga kambing natin dito sa pastulan na yan. Nanginginain po sila. Bali, ang balak na po natin ditong gagawin ngayon is pararamihin po natin. Target po natin dito maka two hundred thirty female breeder po tayo para ma-meet po natin yung yung makapagbenta tayo ng isang kambing everyday. Kahit po para sa for slaughter, pangkatay, eh kaya po natin mag-supply ng isang kambing araw-araw. Kaya po ayan, pararamihin po natin sila. Bali, ang gagawin po natin diskarte dito is yung mga lalaki lang po ang ibebenta natin. Lahat po ng mga babae, for keep po yun. Pagtitiisan po natin yan na maparami natin talaga at nang sa ganun eh makabenta tayo at makabawi tayo sa ating pinupuhunan dito. Sa pagkakambing nga po pala, hindi po basta-basta ang pag-aalaga nito at matagal din po ang return of investment, lalo na po kung konti lang ang alaga nyo kambing. Kaya po sa experience ko po dito sa aking twenty-eight heads na kambing, eh wala pa po tayong masyadong naibebenta, puro lalaki lang po ina-out natin at gusto nga po natin eh maparami natin sila. At saka ang ginamit nga po natin ditong lahi ng kambing is Anglo tsaka Boer. Naobserba ko po kasi na yung po palang crossbreed ng dalawang imported breeds na to na Anglo at Boer, na kung tawagin ay Bowang, eh within four months kaya po niya tumimbang ng hanggang thirty-five kilos, thirty to thirty-five kilos po pagka po yung crossbreed ng Anglo tsaka Boer. Tapos ang gagawin nga po natin doon sa mga magiging lalaking anak, eh pagka po four months ibebenta na po natin sila. Para po kasi habang hindi pa sila uh, makakabuntis, para maiwasan yung inbreeding, eh i-out na po natin mga lalaking maipoproduce na ating mga kambing na ito. Ayan.
Meron din po tayong tupa, ayan. Mapapansin nyo po. Yung po palang tupa, mas malakas ang resistance sa pagkakasakit. Ganoon din po sa mga parasite. Hindi po tulad ng kambing. Medyo mahina po sila sa, sa pagkakasakit, lalo lalo na po sa pneumonia. Kaya po kailangan lagi po tayong meron ding nakaabang na first aid kit. Mga gamot, vitamins, antibiotics. Ganun po ang dapat para po maagapan po natin kung merong mga magkakasakit sa kanila. Okay po mga ka-farmboy, at yun lang po para sa araw na to. Maraming salamat.